Maya-maya.
Maya-maya ba ganyan?
Maya-maya.
Hindi yan, palapago yan ate. Iba yung maya-maya.
Ayan.
Palapago yan, yun yung lagi ko hinahunting nung ano, nung high school. <laughs>
Lipad ng palaka, palago, palago.
Nangahunting kami dun sa ano.
Saan? Sa Balagbag.
Hindi, doon sa, alam mo ba yung taas ng bahay ni Nan, ay, sa baba, likod ng bahay ni Nancy Dinya.
Ah, yung pa.
Doon sa lumang bukid ni na Kuya R J.
Ah.
Asa ka na na, ano, ni na Chang Impang. Ate, sayang yung kalamansi, oh.
Bakit sayang? Ay, ito.
Nag-iisa-isa. Ah, wala nakuha niyan eh. Wala namang tao dyan.
Ah, ay di akunin mo. Ayan pa, oh, ang daming bunga.
Tapos, nagabunga na yung,
Ay, kada daan mo, oh, pasimple lang. Kunwari nakuha kang dahon niya sa bunga niya.
nagabulaklak na yung ano, duhan.
Duhat.
Do.
Hindi man lang, bumaba-baba dito para makakuha ka pa.
Anong bumababa? Pinutulan na nga na yan eh.
Bakit?
Ha? Ate magpa...
Ang dami niyang puno dito, ano?
May kayumito pa. Star apple.
Oh, may bunga na.
Alin? Nasaan? Oo nga ni, no?
Ang dami.
Alam ko na kung anong bu anong kulay ng bunga niyan.
Puti.
Kulay puki.
Ano?
<laughs> Kulay puki.
What?
<laughs> Kulay puki.
Ganda no? Ah, ito yung matamis.
Ha?
Yung patilos din sa
Ate, magpaalam na. Pahingi pong malunggay.
ah, malunggay, walang tao. Hindi.
Sa kwan pa.
Ilan?
Ha?
Ilan? Ilan baga?
Sa miswa. Ate, yun naman sariwa, oh.
Ito po ay malunggay ng kapitbahay. Ah, kunin namin.
Ate, yung sariwa, pahim, papahimay natin kay Stanley to.
Okay?
Stanley. Isa pa.
Pagkara mo.
Sa miswa, sa sa malo, sa kap, ano, langka.
Oh, na.
Tara na.
Uya, ira ho.
Badyang seda. Ate, ang taas ng kayumito, parang ayaw magpaakyat.
Gusto mo ng kayo mata.
Pero kaya ko yung akyatin. Ang daming, ang daming bunga doon sa dulo.
Hehe, ikaw? Masa ka dyan? Baka pag-akyat mo dito ay magbanggi.
Hoy, ate, tanga.
<laughs> And then, eighty kilos?
<laughs> Ako'y nakakaakyat.
Ma, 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 ano sa gabrasong puno.
Nakaka... Ate, nag-live ako, nag-video ako, tapos ako'y sinad, ginano na mong eighty kilo, nakakasakit ka ng damdamin.
Ay, sorry. <laughs>
<laughs> Pero ang dami talagang bunga, eh, oh. Sarap akyatin niya na.
Maganda yung violet.
Alin?
Maganda yung violet. Ah, pag nag ah, parang may mga violet, oh.
Ha?
Pero hindi, puti. Baka na mahanda ang araw. Pag uwi ko pala, siguro ma- pag nag-uwi ulit ako, marami ng bunga yung ano.
Ate, yan ay baka iba ang kulay. Ito'y patilos, ito'y palapad.
Oo.
Yun ang matamis.
Baka ito yung violet.
Hindi yan.
Yan yung ano, yan yung manipis ate ang bunga. Yung manipis ang balat, yung parang gaya na doon sa bahay na pahiga na ang bilis akyatan.
Uh, ang balat. Oo, yung andun sa inyo. Oo.
Tapos galit na galit na galit si nanay pag napunta kita doon sa dulo.
Lagi ako doon. Ba't paano yung araw-araw?
Mga <laughs> Nata natakot na yung kay Awing nung si Awing ay nalaglag.
Paano yung araw-araw na may hinog? Ay.
<laughs> Tinubuan, ikaw baga naman tubuan ng nervyos, nabali pa yung <laughs> nabali pa yung braso. Eh, nung nervyos ni nanay. <laughs> Loko ka.
<laughs> Talagang napaano siya ah.
Akyat pa more.